Dapat gawin mo ito kung bago yung bike mo. Number one, magyabang ka. Ipagkalandakan mo sa buong mundo na bago yung bike mo. Kaya yan yung pinakamaganda. Number two, huwag ka nang mag-brake bedding. Ito yung papakapitin mo muna yung material ng brake pads mo sa rotor. Heh, adula amin, pagkabili mo ng bike, mag-ala Tokyo driftings ka na kaagad. Huwag mo nang isipin yung braking efficiency at stopping power. Ang mahalaga, mabilis ka. Wala nang iba. Number three, mag-alis ng mga reflectorize. Alisin mo na ito agad at huwag na huwag mo nang ibabalik para hindi ka magmukhang beginner. Tandaan mo, siklista ka kaya ikaw ang batas sa kalsada. Hindi importante kung nakikita ka nila o hindi. Hayaan mo silang mag-adjust. Sila yung may ilaw eh. Number four, mangutya at manghusga sa bike ng iba. Ngayon at bago yung bike mo, iparamdam mong luma na yung sa kanila. At pag may nakasabayan ka namang bumili ng bagong bike, siraan mo. Sabihin mong mas mahal at mas maganda yung bike mo. Ganyan kasi talaga ang tunay na siklista. Ang panghuli, number five, mag-upgrade ka na kaagad. Huwag mo nang isipin yung gastos. Si mama at papa na ang bahala doon. Basta ang mahalaga, makuha mo yung gusto mo kaagad. Kasi sabi mo nga, bike is life. Yan yung mga dapat hindi mo kalimutang gawin kung bago yung bike mo. Tandaan mo, walang silbi yung pakikisama kapag kinuha ka na ni Lord at magra-ride in paradise ka na. Sarcasm.